Hindi ako mahilig sa fries eh. Kasi takot ako sa cholesterol na dulot nito. <laughs> Pero dahil nakita ko parang ang daming tao dito. Tapos ang bango-bango ng bagong luto. Ako talaga pag nakakaamoy ng bagong luto, naiengganyo ako bumili. Kaya iyan, isa po sa mga yan nakapila para sa akin. Pero maliit lang yung binili ko. Sa maliit na yun, hati pa kami ng asawa ko. Ganon. Hinihintay ko lang siya na maluto. Talagang ano, isa lang yung lutuan niya. Tapos it takes about 20 minutes to prepare. At ang dami pong nakapila. Ayan, pila kami lahat. Isa na rin ako. Hintay-hintay lang tayo. Parang next batch ako na eh. Kasi after ng dalawang maliit. Yan nakataob na yan, waiting lahat yan. Yan sa ibabaw. Sinusulatan yung ilalim ng cup kung anong flavor. Ayun. Yan yung ano, sistema. So, hintayin natin na matapos ang aking order at lalabas na ng mall.
Balik ako ha.
Parang year 1998, nagtinda rin kami ng ganyan sa banda ng high school. Nung dun sa apartment kami na ninirahan. Ang dami kaming tinda noon. Mga tusok-tusok tsaka mga ganyan. <laughs> Ayun, nagsara. <laughs> Ang tagal mag-order doon kasi ano, kung ano order mo tsaka lang nila lulutuin. Ganon. Pakita ko kayo sa Paskuhan dito sa Robinson. Ikot tayo. Tour ko kayo. Ito ang setup ng Christmas decor dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. Pwede bang sabihin sa mga tao, huwag nga kayong magsilakad dyan. <laughs> Huwag nga kayong magsilakad dyan, magbibideo lang ako. Ayan ang kanilang Christmas tree. Oh, di ba? Spirit of the season, Christmas na. Kanina meron ditong ano, program ng, tawag nito?
Kanina merong program dito. Kasi upcoming na ang November 1. Kaya nagpa-trick or treat sila sa mga bata. Pero hindi ko na finilm kasi in my religious belief, we don't practice Halloween. No offense naman dun sa mga nag-celebrate ng ganun. Pero wala eh. Hindi naman mapipigil <laughs> ang mundo para sa mga ganun. So, kung ano yung conviction nila, dun, yun na lang. <laughs> Namin nagpapapicture. Pwede po ba magsialis kayo dyan? Kasi i-video ko lang. <laughs> Akin, nabili ko. May resibo ako. Ang layo namang umikot dun sa kabila. Sige, ikot tayo sa kabila. Wait lang. So, ito yung kabilang side. Merong ganyan. Christmas house, <laughs> gingerbread house. <laughs> Tapos ito yung kabilang part ng Christmas tree. Ayun. Meron pang bahay dun sa kabila. Ikot tayo. Ito yung other side. Ay, may bell pala dun sa taas. So, ang cute, ang ganda. Pero, parang hindi naman tumutunog na bell. <laughs> Bell-bellan lang. Bell, kunyari bell. Ayan. Ito yung kabilang side ng Christmas house. Ayan. Tapos, up front is, yan. Laki rin ang inoccupy niya. 1/4 ng space ng ano, event. 1/4 ng space nung ano, nung floor ng mga events. Ayun. Ay, may upuan pala sa harap. Ayun oh, merong red chair para sa mga magpapapicture kung gusto mo maupo. Ayan. Ang saya. <laughs> Lagi akong naglo-look forward sa Ber months. Kasi syempre, <laughs> birthday ko is on Ber. Kung anong Ber, Bear Brand. <laughs> Hulaan nyo. Ayan. Robinsons Town Mall, Malabon. Nanginginig ang kamay ko. Pagod na po kasi ako. Ayan. Another, one last glance. One last glance para sa Christmas tree. At ako'y uuwi na. Ayan po siya. At may tao sa baba. <laughs> Ayun yung chair, oh. Ang cute, no? Okay. That would be all.